Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga, lumabas na ang music video teaser ni na Bianca at ni Dustin. At alam ko kinakabahan na kinikilig na lahat ng DustBia fans dyan. Kasi nga palabas na, malapit na September na ang buong music video na Kinakabahan by Lily. So kung hindi nyo pa napanood ang teaser, ayan, pumunta na kayo sa Lily Music na uh, page sa Facebook at saka sa YouTube. Yan, sa YouTube talaga tingnan nyo doon ang music video teaser ni Bianca at ni Dustin. Ang ganda-ganda, teaser pa lang, alam mo nakakakilig na, parang may parang pelikula na may drama talaga. Kaya ano kayang story nila? Diba? Sabi nga ni Bianca, kaya mo bang panindigan? Parang yung teaser nakaka-excite na nakakakilig na talaga. So, abangan na lang natin yan, guys. At ito pa nga, guys, spotted ang DustBia sa DIOR Store. Nagmask pa silang dalawa ha, parang COVID para hindi makita ng kanilang mga fans. Pero nakita talaga sila at nasoko talaga, binalita pa sa G M A News. Diba, nakamas silang dalawa, pinakita doon sa Showbiz News sa G M A. Kaya sabi ng mga fans, kahit anong tago nila at maging private, talagang makilala sila ng mga tao. Kahit hindi fans, nagpapapicture sa kanila at talagang sinishare sa ex sa mga DustBia fans dyan. So, hindi natin maipagkaila na talagang sikat na talaga sina Bianca at si Dustin na kahit saan magpunta ay may nakakilala na talaga sa kanilang dalawa. So, kahit magmas pa sila or mag takip ng kanilang mukha ay makilala pa din sila ni ng mga tao. Sa kabilang banda, nag-i-emote na ang Wellcatchers, ang fan ni na Will, Will at ni Bianca kasi daw second priority lang daw silang dalawa sila ni Bianca. At parang nakonsensya naman ata si Bianca, nag-message din sa Wellcatcher na hindi kayo second priority, lahat kayo ay mahalaga sa akin. O di ba meron na ngang bibitiw daw, pero nung mabasa nilang message ni Bianca, ayan, nabuhayan na naman ng loob ang mga Wellcatchers. So ano kaya ang next na project din ng Wilka? Abangan na lang natin kasi sabi ng mga Wellcatchers, sa kanila yung September, ba't ganun? Ba't naging DustBia yung September at saka August? Yung August pala. Ba't sa kanila, di ba, yun ang sabi ng mga Wellcatcher dati na ending na daw ng collab ni Dustin at ni Bianca. Eh, bakit August hanggang September? DustBia pa rin. So, abangan na lang natin yan, guys. Basta congrats sa uh, music video ni Bianca at ni Dustin. So, watch nyo na para more views, more projects sa DustBia. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.